So, good day mga kabakal. So, meron na naman po akong isang tutorial video. No? Actually, tutorial video ito, reply to dun sa comment ni Sir June Caralde. No? So, ito, sabi niya rito, paano daw palambutin yung magazine release nito. Itong magazine release. So, ito po yung magazine release, yung button na yan na kapag yan, in-insert yung magazine, pag pinindot nyo po yan, yan, mahuhulog yung magazine. So, ito po yung magazine release. So, paano daw palambutin? Actually, yung mga stock talaga na from out of the box. Actually, ito dati rin mga kabakal, ang tigas nito. No, natitigasan ako rito kasi lalo na kung mag-change mag ako nung dati, eh, pagkaputok ko na ganyan, putok, talagang pinipress na press ko to na talagang yung alam niyo yung halos nag-insert ako ng malakas na puwersa, no, pagka pinipress ko itong magazine release niya kasi matigas siya. So pagka matigas yung pagputok ko na ganyan, pinipress ko talagang ginaganong pa minsan yan bago siya mahulog. Pagka mag-change mag ako, nagkakaroon ng slight delay, no, sa pag-press ng magazine release kapag ka matigas siya. So ang ginawa ko dito dati, binawasan ko lang ng spring niya. So ngayon, para masagot yung reply ko kay Sir June Caralde, no, ituturo ko kung paano palambutin yung spring nitong magazine release. Okay? So panoorin niyo to mga kabakal, no. So para makita niyo na mabuti, mag-change view tayo. Okay? So panoorin niyo to, watch this. Change view tayo mga kabakal, no, para makita niyo mabuti kung paano ko gagawin yung pagbawas ng spring nitong magazine release. Okay? So number one dito mga kabakal, kailangan natin ng tools, no? Yung tools natin is yung flat screw. Yung maliit lang na flat screw, yung manipis na flat screw. So kagaya nito, para matanggal natin itong magazine release niya. Okay? So unang-una gagawin natin is tatanggalin natin itong magazine release. Okay? Ang pagtanggal niyan mga kabakal is ganito. So mga kabakal, ganito ang technique ng pagtanggal ng magazine release. Kasi yung iba, nahihirapan tong tanggalin kasi kahit anong gawin mong ikot ito, hindi ito matatanggal ng ganyan, no? So kailangan dito mga kabakal, ipipress nyo muna, ipipress nyo rin itong magazine release niya. Nakikita nyo, umaangat siya. Ayan, oh. So, ipinipress din yan. Nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo, pinipress din yan. So, kailangan, para matanggal ito mga kabakal, ang pagtanggal so kailangan para matanggal ito, ang una nyong gagawin mga kabakal is itong screw is pipihitin nyo na ng, pero slight lang konting pihit lang counterclockwise, no? So pakaliwa, papunta ron sa kaliwa ang pihit. Okay? So pihitin nyo lang ng konti, konti lang, no? Tapos pag pinihit nyo ng kaliwa, no, counterclockwise, dahan-dahan nyo rin i-press itong magazine release niya. So dito sa kabila naman dito. So ang pang-press ko ito na lang trigger finger ko ng kaliwa, okay? So yan, kikita nyo pinipress, napipress ko, umaangat-angat siya. Okay, so yan ang po ang technique dyan, no? So ulitin ko, okay? Iikot na natin counterclockwise, no? Tapos press nyo na itong magazine release. Yan, ayan, nakikita nyo umikot na siya kasi mga kabakal, meron po yung kanal dito sa, yan, kung nakikita nyo, ito po yung kanal niya. Yan, kailangan itong kanal saan na yung pang-lock niya ito? Ayun. Ayun, dun pupunta. So ito yung kanal. So may kanal kasi yan dito mga kabakal. Kailangan ma-press nyo tapos sabay pihit pakaliwa para matanggal itong magazine release natin. So ngayon, tanggal na itong magazine release natin. Pagka natanggal nyo na yung magazine release natin mga kabakal, ito po ang itsura niyan. Yan. So lalagyan natin ng ilaw. Lagyan natin ng ilaw siya. Iyan, para makita natin mabuti. Ayun, may ilaw. So, ito yung pinaka-lock niya rito mga kabakal. Ito, yung pin na ito. Ayan, yung nakikita nyo rito. Labo eh, no? Ayan. So, kung nakikita nyo mga kabakal, ito yung kanal. May lock pin siya dyan. Ito yung pinaka nagla-lock sa kanya. So, para mabaklas natin ito, kung kanina inikot natin na counterclockwise, ngayon iikot naman natin siya ng clockwise para matanggal natin yung spring. Okay? And then yung pin. Ayan po, makikita nyo. Ayan yung ano, yung lock niya, lock pin niya. Kung nakikita nyo rito, focus natin. Ayan. Para makita. Nakikita nyo ba? Medyo malabo ano. Masyado kasi malapit eh. Ayan. So, ikot nyo lang kanina counterclockwise, ngayon clockwise. So, naiikot na natin. Ayun. So, ayan na po. Natanggal na yung spring niya. Ito yung spring.
Ayan, mahuhugot nyo na yan. Kasi itong pinaka-lock niya, ayan, kung nakikita nyo itong ano niya, is may lock po yan dito. Para dito sa may kanal na yan. Dito po sa kanal na yan. So, iikot nyo lang ng clockwise. So, una, counterclockwise and then clockwise. So, ito lang po yung spring niya. No, ito yung spring. Medyo madumi na yung spring ko. <laughs> So, kung yung, kasi ito mga kabakal, bawas ko na ito eh, no? So, ito lang yung spring. So, ang ginawa ko lang dito mga kabakal is nagbawas lang ako ng paisa-isang ikot, no? Isa-isang ikot lang. Huwag kayong magbabawas ng, <laughs> halimbawa, magbawas kayo ng dalawa, tatlo, hindi po. Isang ikot, kabit ulit, tapos pakiramdaman nyo kung umokay na. Hanggang sa makuha nyo yung desired na lambot na gusto nyo, no? Kasi ang problema nito mga kabakal, no, pagka nasobrahan kayo ng bawas dito sa spring na to ng magazine release, may possibility na konting madikit lang yung ano nyo, itong supporting hand nyo. Mamaya i-explain ko, no? So ito muna. So mamaya i-explain ko po yon. So dito, pagbawas po nito, kagaya na sinabi ko, paisa-isa lang. Kumbaga, ang gagawin natin is trial and error, no? Isang ikot ng spring, no? Maliit, no? Isang ikot, bawas, putulan nyo kung may cutter man kayo o whatsoever, na plies, cutter na plies, pwede po rito, no? And then, pagka nabawas nyo, balik nyo ulit, pakiramdaman nyo, saksakan nyo ng magazine, and then pakiramdaman nyo kung lumambot. Kung kulang pa, bawas kayo ulit ng isa. Basta pa isa-isa lang, no? Trial and error, balik lang, balik, kalas, balik, kalas, balik. Kasi mahirap po yung nasobrahan at mahirap pong pagka nasobrahan is, yun nga, magiging sensitibo na yung ano, yung magazine release nyo, no? So, ngayon, for example, nakapagbawas na tayo, no? So, ang pagbalik naman nito, ganun lang din, no? I-insert nyo lang yan, ganito. So, insert. So, kung tinanggal natin clockwise, ngayon counterclockwise. Ngayon dito, dahil ibabalik natin, kailangan ipupush na natin dun sa pinakakanal niya. Yan. Okay. Yon. So, nabalik na siya. And then, ganun din dito, pagka binalik na natin siya rito, ganun lang din ulit. So, puro counterclockwise. So, kung paano natin natanggal kanina, kasi nga, di ba, pinush natin ito, ito rin ang technique pagbalik. Kailangan medyo nakaangat siya ng konti, mga kabakal. So, iabang nyo na itong screw nyo, nakaangat siya ng konti. So, kung kanina is pakaliwa, ngayon pipihitan natin ng pakanan. So, dapat medyo nakaangat. Ayan.
Kung paano siya natanggal kanina. Ganun lang din. No? Ayan po. Ayun. So, okay na. So, nakabit na natin. No? So, ulitin ko. <clears throat> For example, nasobrahan kayo, no, ng bawas mga kabakal, no. Yun nga, magiging sensitibo na ito, no? Magiging sensitibo. May instances pa diyan mga kabakal na kapag ka pumuputok ito, no? For example, pumutok na siya, bang, nag-recoil siya, no? Yung shock nito, 'di ba, may shock siya ng recoil. Yung shock pa lang ng recoil, minsan mahuhulog na siya ng kusa kahit hindi natin napipress, no? Kaya mag-ingat tayo ng pagbawas dito sa spring nito ng magazine release. Okay? So, dahil nga yung tamang-tamang bawas lang, no, wag naman yung napakalambot. Ito medyo may kalambutan na rin ito, no? Dahil nga nung una nahihirapan ako na i-press down na kailangan yung masyadong malakas yung pressure na kailangan na ano. Ngayon konting-konti na lang siya. So konting ano na lang siyang ganyan, yan, nahuhulog na siya, no? And then yung kagaya nga ng isa, yung shock, no? Isa pa na halimbawa, kung ito yung supporting hand natin, no? Pagka nadikit ng konti dito sa ano, sa magazine release, no? Pag masyadong malambot ito, na masyadong malambot at nag-grip kayo, yan, kadalasan pag nag-grip kayo ganyan, mahuhulog din yung magazine, no? Sa sobrang lambot, no? Kasi nga kailangan din na ito mga kabakal is ma-sustain niya yung bigat na itong ano, itong tawag dito, itong full na itong magazine na may puno ng bala, masustain niya yung bigat, no? Kasi dito lang naman siya nakahook niyan mga kabakal eh. Dito, ayan. Dito lang nakahook yan sa butas na to. So kung masyadong malambot, no, konting-konti na lang, pagka na-press nyo, mahuhulog na siyang ganyan. So kailangan yung tansyahin nyo lang mga kabakal, no, yung ano, yung pagbawas nyo, no? Pagka nasobrahan, so wag nyong babawasan ng ano ng so kailangan tansyahin nyo yung ano pagbawas ng spring pa isa-isa lang. Okay? Ayan, so ganun nga. So ganun nga mga kabakal, no? So pagka kailangan pagka magbabawas tayo ng spring nito, ng magazine release natin, no? Paisa-isang ikot lang. Okay? Kasi sobrahan tayo ng bawas ng magazine release spring, no? Magiging sensitibo na ito. Ang mangyayari niya mga kabakal, may instances pa nga, actually may follower din ako na nagtanong bakit nahuhulog daw yung magazine niya pagka pumuputok, no? Kasi nga lalo na pagka caliber 45, no, malakas yung kaldag nito, na pagka pumutok ito, yung shock niya, yung pagbalik niya, isa nahuhulog na, no? Kasi nga masyado niyang napalambot yung spring ng ano, ng magazine release niya. And isa pa, isa yon yung shock nung ano, nung pagbalik nung slide, no. Pag na-shock niya, nahuhulog. And then pangalawa, yung ito nga, yung supporting hand natin na pagka konting dikit lang dito, <laughs> nahuhulog. Na pagka pumutok na ganyan, tapos na-grip niya, no, nahuhulog, nahuhulugan siya, no, bang, pag siya <laughs> nahuhulog. Kasi nga konting dikit lang dito ng supporting hand kasi ganito nga itsura niyan, di ba? Tapos nandito yung supporting hand natin. Pagka nadikitan niya yung <laughs> na-press niya ng konting-konti yung magazine release, mahuhulog at mahuhulog kasi nga masyado nang malambot. So, pagbawas mga kabakal is dapat tansyahin nyo na yun nga, hindi siya magiging ganong kasensitibo. Okay? So, yung tamang-tama lang, no? Kasi yung actually mga kabakal, yung stock talaga is napakatigas niyan, no? Ang tigas-tigas niyan talagang yung kahit ito nung una to, pagka nagche-change mag ako, ginaganon ko pa eh, para yung alam mo, para madiinan ko siya na ganon, para mahulog lang, no? So ngayon hindi na. So ang ginagawa ko kasi nga binawasan ko na siya na pagka magche-change mag ako, o ganun na lang, o konting pindot na lang, no? Pero hindi rin ganun kalambot, no? Kasi nga yun din ang iniiwasan ko na kasi pagka nag-grip ako ng maayos dito, ayan, makikita nyo, ayan, baka konting dampi lang ng supporting hand ko dito sa tawag dito sa magazine release button is mahulugan ako ng magazine kahit hindi ako nag-change mag, no. Ang isa pa nga nito mga kabakal eh, wala pa nga akong ano eh, yung magazine catch, magazine release extension, hindi pa ako naka-magazine ano, how much more kung naka-magazine ano kay extension. Okay, na at talagang maano na, mahawa, lalapat na rin siya dito sa supporting hand ko. Okay? So sana Sir John is makatulong itong video na ginawa ko para sa iyo. So mga kabakal, bago tayo magtapos, please follow nyo rin po yung Facebook profile ko and YouTube channel ko na Henry Glenn Mardo. So sa susunod po ulit mga kabakal na video, may we have a good day. God bless and syempre mabuhay po tayo lahat mga kabakal.